Ayan, ulam namin mga bro. Buntot ng barakuda. Ayun, ayun. Lulutuin ni Brad Bong. Paksiw daw. Kasi niluto na namin yung kalahati niyan, ulo at saka yung gitna. Masarap, sariwang sariwa. Ayan, buntot ng barakuda. Hapunan. Yan. Hindi namin maubos yan. Masarap yung paksiw na maasim-asim. May sabaw. Mamaya-maya magsisindi na kami ng ilaw. Yan na. Yan na mga bro. Ilaw na kami. Yan. Ilaw na. Oh. Sana makasampa kami dito ng ano, barilis. Kagabi wala kaming uh, naisampa. Masama ang panahon kagabi. Lakas ng ulan. Lakas ng silig. Sana dito makadali kami kahit mga dalawa, tatlo. Ayan na. Ilaw na lahat. Yun. Ayan. Minartilyo na ni Bong yung buto. Ayan. Malaki-laki na yan kasi. seven kilos yan kanina. Mga buo pa yan. Ganyan yung andar.
Ay mga bro, mamaya antabayanan niyo yung uh, buong magdamag namin ngayon. Sana makahuli kami. Yung mga bro, please subscribe mga bro.